May mga lalaking iniisip na mas maraming effort, mas mataas ang chance na mahulog ang babae. Pero hindi nila alam, minsan mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi sumusubok mapansin, kundi kusa lang lumilitaw. Hindi dahil passive siya, kundi dahil hindi niya kailangan ng babae para mabuo ang araw niya. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Ang video na to ang nagpapahayag kung paano ka gagalaw bilang lalaking hindi kailangang mapansin, pero hindi rin basta mapapalampas. Hindi ka umaasa, pero hindi rin umaalis. May presence kang mahirap balewalain kahit hindi mo siya hinahabol. Kapag naramdaman ng babae na gusto mo siya pero hindi mo siya kailangang makuha para lang masabing lalaki ka, doon siya nagsisimulang ma-curious kasi sanay siyang siya ang hinahabol, siya ang pinaprioritize, siya ang binibigyan ng meaning. Pero kapag kaharap ka at hindi ka takot mawala siya, hindi mo siya ginagawang center ng galaw mo, mas lalo siyang naaakit. Ang hindi needy na lalaki ay hindi rin cold. May interest siya pero hindi siya dependent. Hindi siya sumusulpot para lang ma-validate ang sarili niya. Hindi siya nagpaparamdam para lang masuklian ng pansin. May sarili siyang rhythm. May sarili siyang mundo. Kaya kung makasama ka man niya, nararamdaman niyang pinili mo siya. Hindi mo siya ginamit para punan ng emotional gap mo. Ito ang lalaking hindi nangingialam pero hindi rin invisible. Hindi nagpaparamdam pero nararamdaman. Hindi kailangan pero gustong-gusto rin. Kapag ganito ang galaw mo, nagkakaroon ng tension. Hindi mo kailangang habulin para pansinin ka. Kasi siya na mismo ang mapapaisip kung bakit hindi ka natataranta, kung bakit chill ka lang, kung bakit parang hindi ka apektado sa dynamics ng karamihan. Act number 1. Ang lakas ng isang lalaki na marunong umatras kahit gusto niya. Karamihan ng lalaki, kapag may gusto silang babae, ang iniisip agad ay paano sila makakalapit, paano sila makakapagpakita ng effort, paano sila mapapalapit kahit pa wala pang assurance, andyan na yung biglang message, biglang invite, biglang kwento ng random bagay para lang makuha ng kahit konting attention. At sa likod nun, hindi nila napapansin, unti-unti silang nawawala sa sariling axis nila. Hindi na nila alam kung sino sila kapag hindi nila kasama yung babae. Pero ang lalaking hindi nakasandal sa validation ay marunong umatras kahit gusto niya. Hindi dahil hindi siya seryoso, kundi dahil alam niyang ang attraction hindi pinipilit. Ang gusto niya ay hindi laging dapat ngayon agad.
Ang respect ay hindi nabubuo sa pag-push kundi sa kakayahang magpigil. Hindi siya lalapit kung hindi siya iniimbita. Hindi siya mag-i-invest kung wala siyang nababasa na signal ng value exchange. Hindi siya galit pero hindi rin siya available sa presyong hindi tama. Kapag ganito kang kumilos, nagkakaroon ng imbalance sa babae. Isang uri ng imbalance na nakakaintriga. Bakit hindi ka tulad ng iba? Bakit hindi mo pinipilit ang presence mo? Bakit hindi ka naglalagay ng dahilan para pansinin ka? Bakit hindi mo siya hinahabol kahit may chance naman siyang mapansin mo? Doon siya napapaisip. Doon siya nabubulabog. Hindi dahil may ginawa ka, kundi dahil pinili mong huwag gawin ang inaasahan. Ang lalaking marunong umatras ay hindi passive strategist siya. Hindi siya nagtatampo. Hindi siya umiiwas para lang magpahinga. Umiatras siya para bumalik sa axis niya. Para ma-check kung worth ba talaga ang galaw. Para hindi siya maubos sa isang direksyon na walang feedback. Para hindi siya mawalan ng grounding sa sarili niyang core. Dahil kung kailangan mong mawala sa sarili mong value para lang mapansin ng babae, hindi attraction ang kalalabasan, kundi pagkalugmok. At ito ang hindi inaasahan ng karamihan. Yung tipong akala ng babae, andyan ka lang palagi. Pero bigla ka na lang huminto. Hindi ka galit, hindi ka nagsumbat, pero nawala ka sa paligid niya. At doon niya mararamdaman ang presence mo. Hindi habang present ka, kundi sa pagkawala mo. Kaya kung marunong kang umatras kahit gusto mo siya, hindi mo binababa ang sarili mo. Sinasabi mo lang sa mundo na kahit gaano mo pa siya kagusto, hindi mo kailangang mawala sa sarili mo para lang makuha siya. At yung klaseng lalaki na ganyan, hindi madaling mahanap, pero hindi rin madaling kalimutan. Act number 2. Kapag hindi ka kumikilos para patunayan, doon ka mas lalong napapansin. May kakaibang dating ang lalaking hindi nagmamadaling patunayan ang sarili niya. Yung hindi nagkukuwento ng achievements, yung hindi nagpaparamdam araw-araw para lang maalala. Yung hindi nagpapakita ng sweet moves para lang sabihing mabait siya or boyfriend material. Pero kahit wala siya sa spotlight, kahit hindi siya expressive, may aura siya na hindi mapaliit. Hindi siya kailangan i-validate kasi ramdam mong buo na siya bago ka pa dumating. Ito yung klaseng lalaki na hindi sumusugal ng emosyon sa surface level connection. Hindi siya nagpapa-cute para lang pansinin. Hindi siya nagbibigay ng effort sa babae na hindi marunong gumanti. Hindi siya nagpapakita ng consistency sa taong hindi niya alam kung totoo ang intensyon. Lahat ng kilos niya may basihan. Lahat ng galaw niya may timbang.
Kaya siya hindi predictable. At yun mismo ang nakakabaliw sa babae. Sanay kasi ang babae sa lalaking eager. Yung tipong konting smile lang sa chat, may good morning na agad. Kinamusta mo lang, may pa-coffee invite na agad. Pero kapag kaharap nila ang lalaking hindi gumagalaw sa maliit na cues, nag-iisip sila, nagdududa sila, napapaisip sila kung anong kailangan nilang gawin para mapalapit ka. Hindi dahil malayo ka, kundi dahil hindi ka bumababa para lang abutin sila. Ang lalaking hindi nagpapatunay ay hindi dahil mayabang siya, kundi dahil ayaw niyang ipilit ang sarili niya. Hindi niya gustong maging likable, hindi niya kailangan mag-adjust para lang tanggapin. Siya ay siya. Kung gusto mo siya, good. Kung hindi mo siya maintindihan, okay lang din. Kasi hindi siya nandito para pasayahin ka. Nandito siya para dalhin ang sarili niya ng buo. Kung sakali mang pumasok ka sa mundo niya, hindi dahil pinilit mo siya kundi dahil pinili ka niyang makasama. Kapag ganito kang kumilos, nag-iiba ang role ng babae sa equation. Hindi ka siya sinusukat sa galing mo mag-adjust, kundi sa tibay mo sa paninindigan niya. Hindi ka tinitingnan bilang option, kundi challenge. Hindi ka kinakalaban, pero sinusubukang i-unlock. Gusto ka niyang maintindihan kahit hindi ka madaldal. Gusto ka niyang lapitan kahit hindi ka nagbibigay ng signs. Gusto ka niyang makuha kahit hindi ka nagpapakuha. At dito lumalabas ang isang simple pero malupit na katotohanan. Ang babae ay mas naa-attract hindi sa lalaking sweet, kundi sa lalaking hindi natitinag. Hindi mo kailangang magaling magsalita. Hindi mo kailangang magpakitang gilas. Hindi mo kailangang ibigay lahat ng access mo. Ang kailangan mo lang ay paninindigan. Pananatiling buo kahit hindi ka maintindihan. Pananatiling tahimik kahit ginugulo ka ng presence niya. Kasi ang lalaking hindi naghahabol ay parang salamin. Para sa babae, kapag tumingin siya sa'yo at hindi niya mabasa agad ang reflection niya, magtatanong siya. Babalik siya. Titingin ulit siya. Hanggang siya na mismo ang mag-adjust sa anggulo para lang makuha ang version mo na hindi mo basta ibinibigay. Kapag hindi mo pinipilit ang sarili mo, mas lalo kang nagiging totoo. Kapag hindi mo pinapatunayan ang worth mo, mas lalo siyang napapaisip kung ano nga bang meron sa'yo. Kapag hindi ka nagpapakita ng takot mawalan, mas lalo siyang natutong kumapit. Hindi dahil sinaktan mo siya, kundi dahil pinakita mong hindi mo kailangang sabay sa agos ng validation para lang mapansin. At sa ganitong galaw, hindi ka lang nagiging prize. Nagiging reference ka, nagiging sukatan ka. Hindi ka lang lalaking dumaan sa buhay niya.
kundi lalaking hindi niya basta-basta makakalimutan. Kahit hindi mo sinabi, kahit hindi mo ipinakita, kahit hindi mo pinilit. Act number 3. Kapag kaya mong tanggapin na hindi siya sa'yo, doon siya natutong kumapit. Ang pinakamasakit at pinaka-attractive na lakas ng isang lalaki ay hindi yung galing niya sa panliligaw, hindi yung bilis niyang magpatawa o magparamdam, hindi yung sweet words o consistency. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong tanggapin na kahit gusto mo siya, pwede mong palampasin ang babae kung hindi niya kayang irespeto ang presence mo. Hindi ito galit, hindi ito pride, hindi ito larong psychological. Ito ay linya na hindi mo kailanman binanggit pero malinaw na malinaw sa kilos mo. Ang babae, kapag naramdaman niyang handa kang mawala sa kanya, hindi dahil wala kang pake, kundi dahil may hangganan ka sa sarili mo. Doon siya nagsisimulang mabasag kasi hindi ka tulad ng iba. Hindi ka sumusuko sa harap niya, pero hindi ka rin nakaluhod. Hindi ka bumababa pero hindi ka rin umaalis. Wala kang drama pero bigla niyang mararamdamang may nawawala. Hindi lahat ng lalaking marunong maghintay ay marunong tumanggap. Pero yung mga lalaking kayang tanggapin na minsan hindi ikaw ang pinili, minsan hindi ka nakita sa halaga mo, sila yung lalaking hindi makakalimutan. Hindi dahil sila yung masyadong expressive, kundi sila yung hindi mo napigilan kahit gusto mong pigilan. Kapag kaya mong huminto sa gitna ng nararamdaman mo, kapag kaya mong kontrolin ang impulse mo, kapag kaya mong sabihin sa sarili mong hindi mo siya kailangan para buuin ang araw mo, doon ka nagiging ibang klaseng lalaki. Ikaw na ang standard. Hindi ka option. Hindi ka pampalipas oras, hindi ka kausap lang kapag bored. Kasi ikaw yung lalaking kahit wala kang sinabi, may naiwang tanong. Ikaw yung hindi nagpaalam pero nararamdamang wala na. Ikaw yung hindi umamin pero siya ang hindi makabitaw. Ang ultimatum mo ay hindi mahalin mo ako o aalis ako. Ang ultimatum mo ay ito, kahit gustong-gusto kita, hindi ko kayang ibaba ang sarili ko para lang makasama ka. Kapag ang babae ay sanay sa mga lalaking sumusuko agad para lang manatili sa paligid niya, masisira ang sistema niya pag dumating ka. Hindi ka lalaro, hindi ka mamimilit, hindi ka maghahanap ng closure. Kung ayaw niya, rirespetuhin mo, pero hindi mo siya gagawing sentro ng desisyon mo. At dito niya mararamdaman yung tensyon na hindi niya kayang kontrolin. Dahil sa'yo niya mararanasan ang panibagong reality na may lalaking hindi siya kailangang makuha para maramdaman niyang may nawala.
May lalaking hindi sumigaw, pero siya yung umingay sa utak niya. May lalaking hindi sumunod pero siya yung gustong balikan. Kaya kapag nakatayo ka sa punto na kaya mong tanggapin, na hindi ikaw ang pipiliin kahit pa gusto mo siya, kahit pa umaasa kang sana ikaw, doon ka nagiging lalaking hindi malilimutan. Kasi hindi ka nagbago para tanggapin ka. Hindi mo inedit ang sarili mo para lang pasukin ang mundo niya. Pinakita mong buo ka, at kapag hindi siya handang salubungin ang klase ng lalaking buo, ikaw ang nawawala. Hindi dahil talo ka, kundi dahil hindi mo kailanman ibinenta ang sarili mo para lang manalo. Kapag kaya mong sabihin sa sarili mong hindi mo siya kailangan kahit ramdam mong gusto mo siya, hindi mo siya minamaliit, hindi mo siya sinasaktan, pero pinapakita mong hindi mo isusuko ang sarili mo sa dami ng emosyon mo. Doon siya natutong kumapit. Hindi dahil hawak mo siya, kundi dahil ikaw lang yung lalaking hindi na kailangang habulin pero hindi niya kayang iwanan. At sa dulo ng lahat, ito ang gusto kong iwan sa'yo. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon. Hindi mo kailangang pumasok sa eksenang hindi ka iniimbita. Ang babae ay kusang naa-attract sa lalaking buo, sa lalaking hindi umiikot sa kanya. Sa lalaking hindi kailangan ng label para maramdaman ang paninindigan. Sa lalaking marunong umalis kung hindi siya pinapahalagahan. Kasi sa mundo ng mga lalaking umaasa, ang lalaking kayang hindi mangailangan, siya ang nagiging alamat. Kung ramdam mong may tinamaan sa'yo sa video na to, huwag mong kalimutang i-like para mas maraming lalaki pa ang matutong hindi kailangan ng babae para maramdaman ang sarili nilang halaga. Hindi mo kailangang ipilit ang presence mo para lang mapansin. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang matanggap. Mas chill ka, mas grounded ka, mas detached ka, pero hindi ka nawawala sa isip niya. Kasi hindi mo siya hinabol, hindi mo siya ginawang source ng confidence mo. Pinakita mong buo ka kahit hindi ka niya. Kung gusto mong mas maintindihan kung paano gumalaw ang isang lalaking tahimik, pero may dating, panoorin mo ang susunod na video. May mga kilos na hindi mo kailangang i-explain, pero ramdam niya sa buong sistema niya, kaya huwag kang bibitaw, hindi sa babae, kundi sa sarili mong paninindigan.